Kathrynbernardo, totoo bang patago-tago pagkasama ang napapabalitang boyfriend na si Mayor Mark Alcala ng Lucena City? Ito ang latest chismis na hindi raw chismis. May mga nakakakita raw kay Kathrynbernardo at Lucena Mayor na madalas magkita, hindi lang once, kundi madalas. At sa madaling araw pa ayon sa mga sources ng mga batikang kolumnista Cristy Fermin and Ogie Diaz. Pareho silang public figures. Pareho silang single. So ang tanong, bakit kailangan pang itago kung may something? Sa social media, may ilang netizens na nagsasabing nakita raw nila si Kathryn sa Lucena City. Yung iba naman sinasabi, madalas daw silang magkasama ni Mayor pero walang picture, walang video, walang pruweba. Parang multo lang, laging naririnig, pero never nakikita. Siyempre, curious ang mga fans at aminin natin mga bestie, kahit ayaw nating umasa, gusto rin nating malaman kung totoo ba to or gawa-gawa lang. Pero teka, may punto rin sila ha. Maybe they are just want privacy muna, or maybe they are trying to avoid the spotlight habang nagkakakilanlan pa sila. At tandaan natin, Kathryn just came from a long-term relationship. Baka ayaw niya munang madikit agad sa panibagong intriga. At si Mayor naman, being a politician, baka iniingatan din niya yung kanyang image. Pero bakit nga ba walang pictures? Pero eto, bestie ha, sa panahon ngayon, ang hirap magtago. Lahat may cellphones. Kahit nga ordinaryong tao may mga CCTV. So kung madalas silang magkasama, bakit parang walang ebidensyang lumalabas? Ang tanong tuloy ng marami, totoo ba o sinasadyang itago? Sa huli, wala naman tayong karapatang pilitin silang magpaliwanag. Kung totoo man, siguro darating din yung panahon na aamin sila kung kailan handa na sila. Pero bilang mga tagahanga, okay lang namang magtanong, hindi ba? Pero sana may respeto pa rin tayo sa hangganan ng pribado at publiko. Kayo mga bestie, anong say nyo dito? Kung ikaw ang nasa sitwasyon ni Kathryn, ililihim mo rin ba ang relasyon mo? Comment nyo sa baba at pag-usapan natin to. Basta dito sa channel ko, walang judgment, real talk lang tayo.